trenta y sais na makalipas ang alas kwatro ng umaga, binatikos naman ni Senator Bong Go ang paggamit sa Malasakit Center sa panloloko. Kasabay ng panawagan sa publiko na maging mapagbantay laban sa mga mapanlinlang sa social media, gumagamit ng logo ng Malasakit Center sa pamamagitan ng bogus loan assistance. Reaksyon ito ni Senator Go sa unang uh, babala naman ng Department of Health laban sa ilang Facebook page na ilegal na gumagamit ang pangalan at logo ng Malasakit Program Office at nagsasabing sila ay online outlet ng Malasakit Center. Ayon kay Senator Go, ang mga platform na naglilitawan ay walang kaugnayan sa mga lehitimong Malasakit Center na kilala bilang one-stop shop sa loob ng mga ospital ng gobyerno na nagbibigay tulong medikal at pinansyal sa mga nangangailangan. Binigyan din pa ni Senator Go na tungkulin ng Malasakit Center ay ibalik ang pondo ng publiko sa mga Pinoy sa pamamagitan ng maaasahang serbisyong medikal, partikular na sa mga mahihirap. Kaya kalokohan daw ho yung uh, para bang uh, nagiging uh, loan yung tulong. Pinagsama-sama ng Malasakit uh, Health Center ang uh, sa isang bubong ang D S W D, ang Department of Health, PhilHealth at P C S O. Nagsisilbi itong one-stop shop na tumutulong sa mga mahihirap na pasyente para mabawasan ang kanilang gastusin sa ospital sa pinakamababang posibleng halaga. Sa totoo lang, uh, no billing ang nangyayari, ano ha? Si Senator Go ang pangunahing maagda at sponsor ng Republic Act number eleven four six three o yung Malasakit Center Act of twenty nineteen na nag-institutionalize o nag-institutionalize sa Malasakit Center Program.